Hello mga kabarangay, busy-busy tayo ngayon dahil bukod sa tenth anniversary ng uh, Valerio's, eh nandito tayo, ang Barangayan with Gelo, pinalipad tayo dahil nais nating magbida ng mga suki nila. Eto na si Tita.
Imelda.
Uy, Imelda.
Imelda. Imelda Saquing from Cabagan, Isabela.
Yee! Matagal na kayo dito sa Hawaii?
ten years na po. ten years, yeah.
Uy!
ten years na rin sa Seafood City.
Uh, so dito kayo. Ito, ito kasing uh, Valerio's natin, ayan, is conveniently located inside Valerio.
Yeah.
So one-stop shop ang nangyayari. Pag pumupunta yung mga Pinoy, nakakabili na sila produkto, meron pa mga pastries ang pang-Filipino.
Yes.
So, eh, kayo po ba anong gustong-gusto nyo sa Valerio's ano, uh, Bake Shop?
O, halos araw-araw ako dito bumibili ng ano, ng pandesal. Um, special bibingka nila.
Uy!
Yeah. Then meron din silang um, ube makapuno cheese. I like those. Yeah.
Sinasadya. Pagka, pagka anong nagagawa nito sa inyo kapag kumakain kayo?
Sen siyempre, uh, na-enjoy ko yung pagkain nila kasi masarap.
Hmm, reminds you of home, ano? Yung parang yung mga namimiss yung pagkain sa Pilipinas, sila ang nagbibigay at hatid sa atin ngayon dito.
Yeah. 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 Sila ang nagpro-provide ng uh, merienda ko <laughs> araw-araw.
<laughs> Mensahe mo sa Valerio's Bake Shop.
<laughs> Oh, sana magtagal pa ang Valerio's. Long live Valerio's. Uh, ma- magiging uh, good health yung mga yung mga crew nila at um, sana pagpalain pa ang may-ari. Mm.
Napakaganda nun, ha, yung wish mo na yun. Ha. You even included yung crew kasi importante yon dahil sila ay bumubuo. Ano, at
Yeah, sila kung wala sila, walang Valerio's.
tama, tama.
Ah, <laughs> ganun.
At yan, yun ang yaman ng Valerio's. Ako naniniwala, bawat negosyo, ang yaman nila yung tao.
Yeah, tama ka.
Diba?
Tama.
So okay, speaking of that, isa-segue ko na, ipapakilala ko ang isa sa bumubuo ng Valerio's uh, Tropical Bake Shop Hawaii. Walang iba kundi si...
Caris po.
Ayan, hi Caris!
Hello po. <laughs>
Ayan, ang sweet-sweet naman ni Caris.
Sa pinakamabait na kahera nila.
Ayan naman.
Ah, regular customer ako. Yeah, kaya kilalang kilala ako.
Munti kang...
<laughs>
Munti ka na natin hindi makita si Caris kasi sabi ko, sabi ko, nasa si Caris?
Pero maganda siya.
Oo, ang ganda.
Artistahin, di ba?
Yes. So Caris, gaano ka nakatagal sa Valerio's?
Two years na po.
Two years na. What, how would you describe yung pagtatrabaho sa Valerio's?
It was fun and everyone is very helpful also when it comes to like um working for your first time. It's really a good um um company to start with.
So, pamilya ang ang turing, ano? So, napakaganda. At alam ko, you're the bearer not just of the good news, sa tenth year na nga tayo. Uh, ikaw pa ay bearer ng mga goodies na ibibigay natin kay Ate Imelda!
Yan.
Okay, maraming salamat.
Po, so we have pandesal, pandikoko, um, may kape din po, tsaka cheese.
Alright. So, yan.
Ay, swerte ako ngayon. Thank you so much.
<laughs> Salamat. Nako, we have we have to thank Valerio's.
Thank you so much for the opportunity. Yeah, thank you so much, uh, Valerio's.
Yan.
Yeah, happy tenth anniversary to you and more years to come.
Yan, tuloy, tuloy, tuloy. And halika dito, Carissa. <laughs> Imbi, imbitahan mo sila sa lahat ng mga nagbabakasyon at magbabakasyon sa Oahu.
Para
Ay nandito kayo, meron kayo isang pupuntahan na kailangan pasyalan. Ito po ang Valerio's. Saan kayo located?
Um, Waipahu, Hawaii.
inside,
Inside Seafood City po.
Yan. Alam ko nagutom na namin kayo, kaya naman go to your nearest Valerio's kasi available po ito nationwide.
Empanada.
They even have a branch in Canada. Tapos pagka nag-Hawaii naman kayo, eh, dito na kayo sa may Waipahu. Nanay, bida ka, uh, bumati ka sa lahat ng mga loved ones mo. Buong mundo.
Okay. Oh, hello there in the uh, Cabagan, Isabela, Philippines. Hello sa mga anak ko, si Chris, si Karen, si Rhoda, si Romel, mga manugang ko, mga apo, at uh, especially to my nanay, mga kapatid ko, ate, kuya, mga relatives ko sa Cabagan at dito rin sa Hawaii, everywhere in the world.
Yeah.
Uh, thank you so much.
Ayun.
I would want to say hi to my family at Ilocos Norte. Hi, I miss you guys so much. That's it.
Alright.
<laughs>
Maraming salamat. And samahan niyo naman ako mula po dito sa Waipahu, Hawaii. Mula po dito sa Valerio's, isang babayo naman. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Love you.